Yun, mga kamatik, ito ang professional na mamimingwit na dumadayo pa. Galing sa Antipolo, magki-cream dory daw siya. Dito, mga kamatik, libangan lang sa pamimingwit.
Pain ko, wrapper.
Wrapper. Ang pain niya, wrapper, para makahuli siya ng cream dory.
Hindi nakikita ko kung burasi eh.
Oo, meron dyan. Malalaki dyan.
Gitna.
Oo.
Nakikita lang, mga Green Dory yan. Hindi yan.
Haba ng pambingwit niya, oh. Pang-professional lang. <laughs> Mga ganyan, pang-professional na gamit.
Eh, iniwala ko sa professional.
<laughs>
Sa professional na mga isda.
Oh. <laughs>
Oo.
Yung mga kamatik, tatawid siya doon sa kabila para mamingwit ng cream dory. Ang kanyang pambingwit ay matibay, napakahaba.
Huli pala, no?
Di ba sa iba, pag malapit ka ng mamingwit,
Ayan, tawiran pala ito eh.
Oo, tawiran nga dyan. Sakto, makakahuli ka niya.
Hindi ako sa lilim.
Oo, para hindi masyadong mainit. Sa linggo pa ako mamimingwit. May trabaho eh.
Ha?
May trabaho.
Saan ka trabaho?
Sa ano, Francisville.
Ah, Francis B.
Oo, nakatira ako ng ka. Kaya bike-bike lang, tipid-tipid lang.
Oo, at least lumalakas na. Oo, matagal na ako walang trabaho. Ano na? 4 years.
Ah, 4 years ka na, wala trabaho.
Retire na ako eh.
Ah. Bali, ang libangan mo, pamimingwit na lang.
Oo.
Ayun. Libangan ni Bossing, pamimingwit.
Tatay kong army.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Maiba naman.
Oo, eh, libangan na naman yan.
Oo.
Kasi kung siseryoso mo buhay, maghapon ka, puro ka isip ng problema, di libangin mo na ang sarili mo para.
Kailangan, kailangan talaga lumabas ng bahay.
Oo.
Pag nasa loob ka ng bahay, nakakabagot.
Nako po, sinabi mo pa.
Parang bilis kong tumanda.
<laughs>
Hawakan nyo! Dito, kahit pa paano, pinapawisan pa.
Oo, kahit ano.
Malalim to, no?
Malalim yan. Yan yung pinaghuhukayan ng bako.
Oo.
Yan.
Ayos pa eh.
Oo, kaya makaka-cream dory ka dyan.
Ayos. Hindi na ako nagmotor.
Oo. Namasahe ka na lang.
Oo.
Ayun mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo si Manong dumadayo galing Antipolo para lang mamingwit dito sa Marikina. Magkikrim dory siya. Ang kanyang pambingwit, pang professional, malaki, ay mahaba. Iyan mga kamatik, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa inyo mga kamatik, mga professional na mamimingwit. Salamat.
Parang mababaw lang ito, hindi?